Sa videong ito ay titignan natin kung may pagkakaiba sa paggamit natin ng straight at combination flyball na may parehas na total na timbang. May mas lamang ba sa resulta ng arangkada at top speed? Ano nga ba ang mas tipid sa gasolina at kung para saan nga ba talaga ang combination flyball? Sa nakaraang video ay nasubukan at napatunayan na natin na ang magaan na bola ay nakapagbibigay ng magandang arangkada pero hindi ganon kataas na top speed. Samantala, kapag gumamit tayo ng mas mabigat na bola ay hindi maibibigay nito ang magandang arangkada pero makapagbibigay ito ng dulo o mas mataas na top speed. Sa madaling salita, magaan na bola para sa arangkada at mabigat na bola para sa top speed. Pero paano kung sabay natin gamitin ang magaan at mabigat na bola? Parehas na bang makukuha ang arangkada at dulo? Well, para malaman natin ang sagot ay titignan natin ang resulta sa paggamit natin ng straight flyball o pare-parehas na timbang na bola at ng combination flyball or ng magkaibang timbang na bola. Dito ang isang set or ang anim na fourteen grams ang magre-represent ng straight flyballs natin. At ang tatlong thirteen grams at tatlong fifteen grams ang magre-represent ng combination flyball natin. At kung ito total natin yung ating dalawang set ng flyball ay parehas po tayo ng makukuha na total weight. Ginawa ko ito para maging patas ang laban at para makumpara talaga natin kung merong mas lamang sa dalawang set ng flyball na to. At para makumpara natin ito ay kukunin natin ang resulta ng arangkada, top speed at fuel consumption. Unahin na natin gamitin ang straight fourteen grams na flyball.
At ito na nga po, tetestingin na natin yung ating mga bola. By the way, para malinaw sa inyo yung mechanics natin, kapag nag-top speed po tayo, ay ikutin po natin agad ng sagad yung throttle po natin. So same yung gagawin natin yan sa combination mamaya. So yan, start na natin. Starting from zero, straight fourteen grams, flyball, arangkada, plus top speed, three, two, one, go! Oh, bilis! Bilis oh, di ko na namalayan. <laughs> Ayan, eighty na. seven, one hundred, four, five, six, eight, nine, ten, ten, eleven, one hundred eleven, twelve, thirteen, fourteen, fourteen, fourteen. Hop, yeah, dito na lang tayo.
Pagkatapos ng road test ay nag-reset tayo ng trip A at bumiyahe ng konti para makuha yung fuel consumption. At sa eleven point seven kilometers na tinakbo natin ay nakakuha po tayo ng fifty-five point eight kilometers per liter na fuel consumption. At ito na yung resulta sa paggamit natin ng straight fourteen grams na bola. So sa fuel consumption, tignan lang natin kung tataas or bababa ba or magiging kapares lang kapag gumamit na tayo ng kombi. Ganon din sa arangkada. Tignan lang po natin kung mas gaganda pa ito o hindi pagdating sa combination. Sa top speed naman ay nirecord din natin kung ilang segundo niya ito nakuha para maging accurate yung comparison natin. Sunod naman natin ilagay ang combination flyball. So alternate yung paglagay natin ng mga bola sa ating pulley para equal or pantay pa rin ang distribution ng force.
So ayan, start na po natin yung testing natin sa combination flyball. thirteen grams and fifteen grams flyball. Arangkada plus top speed test. Starting from zero, three, two, one, go! thirty. Bilis. sixty, eighty, ninety, one hundred, one eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Tapos same lang ng spot kung saan tayo huminto.
Pagkatapos ng road test ay nag-reset tayo ng trip A para makuha ang fuel consumption. At sa pagbiyahe nga natin ng halos eleven kilometers ay nakakuha po tayo ng fifty-five point three kilometers per liter dito sa combination na bola. At dito makikita na natin ang resulta at comparison ng straight at combination flyballs. Sa fuel consumption ay hindi naman po sila masyadong nagkakalayo ng konsumo. Sa arangkada ay hindi rin masyadong nagkakalayo. Sa zero to sixty at zero to one hundred ay halos milliseconds lang yung diferensya ng dalawa. Pagdating naman sa top speed ay parehas lamang nilang nakuha ang one hundred fourteen K P H. May diferensya lang ng halos isang segundo ang combination sa pag-abot nito. Pero kung titingnan natin kabuuan ay halos magkaparehas na magkaparehas lang yung naging resulta sa paggamit natin ng combination at ng straight flyballs. Sabihin na natin may konting margin of error tayo, pero dito sa resulta na nakuha natin ay masasabi natin hindi talaga sila magkalayo.
Kaya naman dito ay masasabi natin na parehas lang ang epekto ng straight at combination flyball na may parehas na total na timbang sa ating mga motor. Dahil ang pinagsama-samang timbang o puwersa ng anim na bola ang magdidikta kung kailan nito pagagalawin ang pulley. Wala ring mauuna o mahuhuling aangat sa combination na flyball dahil sa unang pagkakataon pa lang ay nakadikit na po ito sa ating mga backplate. At kapag nagsilinyador or pinataas na natin ang R P M ay magtutulungan po yung anim na bola para itulak yung ating mga pulley. So kailan ba natin dapat gamitin ang combination na bola? Minsan ginagamit po ito kapag may desired po tayo na total weight ng bola na hindi kayang kunin ng straight na flyball. Halimbawa ay gusto mong kunin yung seventy-five grams total weight ng flyball dahil yun yung tamang timpla ng arangkada para sa'yo. Hindi mo ito makukuha sa straight na twelve at thirteen grams dahil kulang at sobra ang resulta nito. Kaya naman para makuha mo ang seventy-five grams ay kailangan mong i-combine ang twelve at thirteen grams na bola. Take note lang din na huwag magko-combine ng bola na masyadong magkalayo yung timbang. Kahit na sabihin nating sabay-sabay nilang itinutulak ang pulley ay mas mapepwersa pa rin ang mas mabigat na bola na magiging dahilan para mas maunang mapudpud ito. Dapat na yung magkasunod na timbang na bola o kaya ay maglaktaw ng isang gramo ng bola. Also ay kadalasan at mas effective gamitin ang combination na flyball sa mga kalkal pulley at naka-racing pulley. Dahil dito ay merong naka-customize or may nakalaang mahabang rampa para sa mabibigat na bola na dahilan para magkaroon ng magandang acceleration at top speed sa motor. Pero uulitin ko, stock is good. Kung wala ka nang nakikitang mali at kontento ka na sa takbo ng iyong mga motor, ay panatilihin mo na lang ito sa stock nitong kondisyon. Hindi rin mali ang mag-customize or mag-upgrade ng C V T. Nasa sa atin na lang kung gusto natin mag-experiment at hanapin ang tamang acceleration para sa atin. Dahil wala namang dinesign na motor para sa specific na rider. So ayun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know. Straight versus combination flyballs. Bye-bye!